Ayan, good morning po mga kaswelo, mayong buntag at uh, panibagong umaga na naman po ang nakalipas. So, uh, happy Sunday po sa lahat. At araw po na linggo ngayon mga kaswelo. At ako'y, uh, kami pala patungo ngayon sa simbahan ng bayan ng Baybay uh, para magsimba. Ayan po, tara po mga kaswelo, magsimba po tayo. Happy Sunday sa lahat. Ito po pala ang ating video ngayon ay uh, kadugtong po kahapon sa aming activity. Meron kaming activity kahapon. So naudlot yung ating ano kahapon. Dapat kahapon ang schedule sa eh, papakapa ko sana si Princess sa baka uh, para malaman talaga kung walang laman or meron laman uh, para maibenta na namin po ni Kuya Victor. So hindi sila natuloy kahapon yung mga technician dahil uh, hindi natapos yung kanilang activity din kahapon. Dami daw silang ano, madami daw silang uh, trabaho kahapon, hindi nila natapos. Hindi ko alam ngayon kung pupwede sila dahil araw ng linggo. So kung pwede, sana ay mapakapa natin ngayon ngayong araw para ma-update ko na rin si Kuya Victor. At nga pala, uh, sir, uh, nag-chat sa akin si Kuya Victor kaso hindi ako makapag-send sa kanya. Uh, sira yung aking messenger. So ano pa, naayos pa. Tungo po na sa simbahan mga kaswelo bago umpisahan yung uh, araw ng linggo ngayon ng uh, mga activity.
Dito na kami mga kaswelo. Hindi pa na-umpisa. Dali, parking ko muna ito. Tara. Hi. Hi. Ay. Yan po mga kaswelo, magsimba muna po kami dito. At uh, habang nagsisimba kami, uh, pakita ko po sa inyo yung mga activity namin kahapon. Yan pala yung ating aming activity kahapon sa aming barangay. So ayan po pala mga kaswelo yung aming activity na uh, araw ng Sabado. Tulong-tulong po kami ng nagtipon-tipon po kami. Barangay Tanod, uh, barangay opisyal, uh, uh, ano pa, B S W, Lupon, at saka uh, S K chairman, at saka yung mga uh, member, at saka four piece. Yan, uh, tulong-tulong po kami dito mga kaswelo, at saka yung mga maintenance pa pala sa barangay. Tulong-tulong po kami para sa aming uh, bagong project dito. Uh, nilipat namin yung aming hapag. Uh, nakahiram uh, kami ng area mga kaswelo na medyo malapad-lapad. Uh, salamat nga pala sa nagpahiram ng area dito na mapagtamnan ng gulay-gulay, si Kuya Nick na Nicomedes. So yan na, naglilinis po kami dito kasama ng mga elected at appointed. So ano ito, uh, medyo pa, ano, parang paligsahan. Uh, hiwalay-hiwalay, iba ang uh, opisyal, Lupon, uh, Tanod, at saka Iski, at saka uh, B S W, at saka ano, uh, ano pa, four piece. So mayroong ano, parang paligsahan dito kasi mayroong premyo para gandahan ng tanim at paramihan yata ito ng harvest. So kanya-kanya po kaming ano dito, uh, tanim kung sakasakali uh, matapos namin itong malinis at ipatplat.
Ah, di ara mga bihagonon pa ni ng dani eh, bihagonon.
Ayan, eh, ililinisan muna namin uh, bago kami magplat-plat. Ayan. Ang kasangga ko pala dito ay mga babae, ako lang lalaki. Ayan yung ating pang partner. Uh, so tara po at uh, maglilinis muna po kami. Ayan, let's go.
Kanus aka nga rion te? Madyo nang muari na sila na na yung murag kanana.
Di man duha man ang ato lo punog tanod.
Mag iya validation ba sa hapag?
Oh, nagunani pa dayta niya nagpaspasa na kog mga labong nga mga.
Kevin Dexter.
Di dot ang sa
Ho, ta tagsa na ka plat? Di ba putol-putol?
Para nga way problema no. Kaning ato nagtapad B H W ila po dito for face. Ngaho.
Mo lagi, tagsa ka plat ba?
O bitaw kana ang katunga.
Mhm.
Sa baa ba?
Og mao di mao.
Saba wa man gani mi nireklamo nga unom ra mi kabuok.
Kay bao bitaw kang pangag.
Baan ninyo oy.
Bao pangag.
So yan na part mga kaswelo, ay natapos na namin malinisan. So nagplat-plat na kami, nag-divide uh, na kami para isang membro, uh, isang grupo, isang plat. Medyo napapalaban ako dito mga kaswelo kasi ang aking grupo ay puro babae. So nasa akin talaga nakasalalay yung ano, yung mga mabibigat. So ako ang gumagawa. So yan, let's go. Bayanihan kami, tulong-tulong, ano, kanya-kanya. Fire.
Ayan mga kaswelo. Yan po ang aming natapos. Meron nakaplat-plat na. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, bali anim na plat ito. Hindi pa nakaplug-plat yung mga ski. Ito na lang ngayon sa amin. Ano? Ayos. Prepare na. Bali ito yung aming project sa paghalin at magtanim ng prutas at gulay. Okay. Ayan mga kaswelo. Time check tayo, alas dos imedya na ng hapon. So, nandyan na yung ating hinihintay na si Boss Nel, yung ating kilalang technician na magdukot nito ni Princess. So ayan, shout out nga po pala kang Kuya Victor, ang Ate Maria, at saka sa lahat-lahat ng nag-message sa akin na hindi ko na re-replyan, pero na re-receive ko yung uh, kanilang mga message, pero hindi po ako makapag reply sa kanila. Hindi ko alam, uh, sira yata yung aking messenger. Uh, hindi ako makapag-send ng message, hindi nga ako ako makapag-send ng picture, video. Pero makareceive ako sa mga chat. Oh, dito ko na lang ipaparating. <laughs> Ay hindi ko alam kung ano nangyari sa aking messenger pa. Uh, so uh, ano natin to? Ipapakapa muna. Tapos kung ano man ang kinalabasan nito, kung wala laman, so i-for sale na namin ito ni Kuya Victor yung uh, baka namin. At uh, pasensya na nga po pala Kuya, al hindi ako makapag-reply sa inyo. Sira yung aking messenger. Li. Inaayos ko pa. Li.
Boss Nel in the house. Ano man, boss? Di, why, may problema na, no?
Ha? Mo na, po mo?
Hmm.
Ay, no.
Dugay naman eh. Ay pa, kapa natin ni Boss Nel. Mabala ni boss itong Pebrero, boss.
Pebrero?
Hmm.
May March, April, May, June. May lima na ka ba?
February ni na kastahan. Ka Jonas. Mo po ni mo na A I sa una.
Mau pa na?
Oo.
Ito na anak?
Katong dito ba? Dili. Katong dito sa payag na ba Diverson. Walang laman daw. Negative.
Oo.
Wala daw laman.
Eh,
Nako. So ayan po mga kasula, natapos na natin pinakakapa at umuwi na rin si Boss Nel. Ayan, nagmamadali daw siya. Meron daw pa, meron pa siya pupuntahan. So, ito. Nalaman na, na natin mga kasula na walang laman na naman. Lagi na lang negative. So, ano na ito? Gagawin na namin ni Kuya Victor yung plan B. Kaso hindi ko siya ma, ma ano sa messenger dahil uh, nagloko yung aking messenger. Tingnan ko mamaya kung makapag uh, ano tayo. Siyempre papaalam din natin sa kanya. Dali. So sana maayos ko yung messenger ngayon para matawagan natin si Kuya Victor po. Yung pinakamay-ari nito, sila ni Ate Maria. Uh, para alam din nila ba. Sabi ni Boss Nel, i-ano na lang talaga ito. I-area na. Dahil uh, sayang ang panahon, ilang taon na. So wala. Sabi na malapit na naman daw ito maglandi. Sabi ni Boss Nel, ay hindi na. Uy, ano pala sila ni Missus at ni C J, galing ito sa ano, sa mga kambing. Wala. Hindi man buntis. Hindi. Tomboy daw, sabi ni C J.
Nakailang ano na siya ba? Di ba nabubuntis?
Oo nga. Kaya siguro bininta ito sa ano noon. O, dito ka lang muna. Ay tatawagan ko pa yung pinakamay-ari ka, ah, pinakamay-ari sa'yo. Kung ano ang magiging desisyon nito.